Kinasuhan ng Cabanatuan City Electric Corporation o CELCOR sina former Nueva Ecija Vice Governor Emmanuel Antonio Doc Anthony Umali at Anastacio Apet J. Cruz ng paglabag sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve at Grave Oral Defamation. Ang reklamo ay kaugnay ng umano'y pahayag nila online na pumupuna sa mataas na singil ng CELCOR. Si Doc Umali ay dati na ring naging Vice Mayor ng Cabanatuan at tumakbo bilang alkalde ng lungsod, dala ang platapormang bubusisiin ang singil sa kuryente kabilang ang iba pang isyu ng mga Cabanatueños. Noong September nine, twenty twenty-five, sumailalim na sa preliminary investigation ang kampo nina Umali at Cruz sa Office of the City Prosecutor ng Cabanatuan City. Ayon kay Attorney Marco Polo Cunanan, legal counsel ng mga respondent, naghain sila ng motion for inhibition o hiling na mag-inhibit o umatras ang buong Office of the City Prosecutor ng Cabanatuan sa paghawak ng kaso.
So bali ngayon po, uh, ginanap yung uh, preliminary investigation dun sa kasong uh, cyber libel na final against uh, kay uh, Doc Umali and uh, uh, slander na final laban kay uh, Anastacio Cruz. So ang nangyari ngayon, uh, nag-file kami ng motion for inhibition. No, pinapa-inhibit natin yung buong uh, Office of the City Prosecutor ng uh, Cabanatuan.
Sa panayam kay Attorney Cunanan, kanyang sinabi na hindi muna nila maaaring talakayin ang detalye ng kaso dahil ito ay pending. Subalit tiniyak niya na nakapagsumite na sila ng counter affidavit upang patunayan ang kawalang sala ni Doc Umali at ni Cruz.
Uh, we cannot just discuss the grounds kasi pending pa yon. Uh, at nagsubmit rin po kami ng counter affidavit kung bakit po inosente si Doc Umali sa mga charges laban sa kanya at si Sir Cruz kung bakit inosente rin po siya.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nagsampa ng kasong libelo ang CELCOR kaugnay ng issue sa singil ng kuryente. Matatandaan na noong twenty thirteen, kinasuhan din ng CELCOR at ni former Congresswoman Ria Vergara ang broadcaster na si Philip Double P. Piccio ng siyam na kaso ng libel dahil sa kanyang mga pahayag tungkol sa mahal na singil ng kuryente sa lungsod kumpara sa ibang distribution utilities. Ngunit nanalo sa mga kaso si Piccio at napatunayang totoo ang kanyang sinasabi. Samantala, magpapatuloy sa September sixteen, twenty twenty-five ang preliminary investigation sa reklamo ng CELCOR kina Doc Anthony at Apet. Kasama sina Jeremy Ramos at Jeff Gonzalez, ako po si Carmel Joy Miguel nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.